Yo, what is up guys? Ngayon maglalaro tayo ng HOK, HOK, Honor of Kings. Ah, basta ganun na nga yun. Pare-parehas lang yan.
Wala kaming pakialam!
Naglaro ako nito, matagal na. Kasama ko pa yung Chimera Ants. Siguro, bakasyon yun, bakasyon. June 2023 or 2024. Nakarating nga tayo guys ng Grandmaster. Nag-grind ako dyan. Di ako natulog sa gising.
Putang ina mo ka!
So, ano pang hinihintay nyo? Simulan na natin. Let's go! At kung napapansin nyo eh, Chinese yung pangalan ko. Binago ko lang yan. Eh, ito pala yung history ko guys. History check. Ito, win streak ata ako dito.
Wala kaming pakialam!
So, anyways, ayan na nga. Diba? Ang huli kong hero na naabutan dito si, ano, si Laura, kung kilala nyo yon, yung tumatagos ata sa pader yun, o tumatalon. I-download muna natin yung resources. Kasi wala pa akong resources, so para maganda yung gameplay natin. So, babalik na lang ako sa inyo guys kapag na-download yung resources para makapaglaro na tayo ng HOK, HOK, Honor of Kings.
Putang ina mo ka!
Download mo na yung resources at babalikan ko kayo.
A few moments later.
Na-download ko na nga guys yung mga resources. Ayan, 100% na yung resources natin. Na-download na natin lahat. At yung bagsak ko nga pala sa Grandmaster 1 star is Platinum 3, 1 star. So naglaro ko kanina. At apakatagal mag-download ng resources kaya nainip ako. So ano pang hinihintay nyo? Mag-RG na tayo. Let's go! Ito na nga, nakahanap na tayo. Grabe, napakatagal pala maghanap ng kalaban dito. So, uy, Philippines!
You're in the farm lane.
Philippines!
Gago!
Sa farm lane tayo guys. Dalawa lang ginagamit ko na farm lane na hero madalas. Si Alessio kaya si Marco Polo. Ito, kaya si Marco Polo. Pero madalas ko kasi gamitin ito si Alessio. Maganda yung skill niyan. Nasa taas, yung second skill. So, lock mo na yan. Uy, Philippines! Philippines!
Welcome to Honor of Kings.
Welcome! Oh! Dito tayo sa may farm lane.
I trained 10 years locked and loaded.
Ano ba bubuhin natin? Boots na lang ba muna?
Move out!
Boots.
Locked and loaded.
Ano ba pwede? Ito. Ano siya guys? Pang enhance ng basic attack. Pag tinatama mo yung kahit anong kalaban pa yan, pag may kadikit siya, makukuryente ganon. So, ito na. Grabe na. Bakbakan na guys. Bakbakan na guys. Bakbakan na, sige, bigyan mo. Pwede to bigyan. Oo.
Nice one, no, diba?
You have slain
Kaya yata ako guys. Boy ba, boy. Uy, dito. Okay lang yan, okay lang yan. May pang-heal dito sa likod ng tower. Ayan, no, diba? Libreng heal. Ang hook yan, no? Eh, joke lang. Oh, no, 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 no. Diba? Napakasarap gamitin. Nasa taas. Nasa taas. Ay, hindi abot ng range. Yun lang. Uy, na-hook. Back na, pre. Back na, back na, guys. Back, back. Yeah, nice one. Huwag ka sumugod. Wala pa tayong mga item. Tsaka ka na sumugod kapag ka may item na tayo. Uy, nahook ako, guys. Buhay yata ako. Buhay, buhay, buhay. Buhay ako, buhay, buhay. Grabe, pinapasok nyo. Grabe, dito ako sa tore.
has been slain.
Yun lang.
Ally has
Maganda yung ultimate nitong si Alessio, guys. Lumilipad sa taas. Uy, so ano mo ako? Ayun, patay ako, guys.
been slain.
Tatlo pala doon, ang dami.
Ally has been slain.
Sorry, sorry.
Steel or flesh, it all
Ano to, ano to? Wow! Grabe naman. Ano yun?
Tangina mo!
Ngayon ko lang nakita yan ah. Update ba yan? Update? Tatlong end season na yung nakalipas. Ay, siyam pala kasi season 10 na ngayon. Season 1 ako nag-download na ito.
Wala kaming pakialam!
Grabe, napakatagal pa rin na ito. Ay guys, help, help, help. Hinihigop ako guys. Patay ako, patay ako. Grabe, sige, sige, kaya yan, kaya yan. Tatlo yan, tatlo yan.
Has been slain.
Nice one, nice one.
Enemy has been
Bili nga tayo ng boots. Ito, yung hook. Ay, grabe, galing mo naman mang hook. Nice one. Naka-cancel guys. Aray, aray, grabe yung sakit. Eh, hindi ko na alam nangyayari. Sige, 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 sige. Babak na ako, babak na ako ha. Babak na ako, babak na ako. Wala na akong buhay, wala na akong buhay.
slain.
Grabe, mga palong-palo na yung mga player dito. Ito dito bigyan, no? Ultimate. Sama-sama.
The Overlord and Tyrant have spawned. Shields have been shattered.
Uy, ano yan, ano yan? Uy, Natalia.
Catapult moving out. Double kill.
Duties.
Ito si Lady Sun. Kaya ba natin? Ay, mukhang hindi pa natin kaya. Back muna tayo, guys. Masakit. Ito, ano to? Ay, grabe naman. Nahigop pa ako. Buhay ba ako? Buhay? Buhay, guys. Back muna, guys. Grabe naman. Walang nagpapatalo. Grabe. Palong-palulat. Ayan na yung invisible, oh. Ayan na yung invisible. Sino ba to? Sino ba yan?
Eh, sige, sige, bigyan. Uy, dito guys, dito guys, dito guys. Uy, uy, huwag kayo tumakbo. Sayang sana, kaya natin yan guys.
An ally. Ultimate not ready yet.
Baka na guys. Ay, tinulak ako ni R. Uy, flicker. Ay, sayang, di ko napindot yung teleport. Nanguhok na naman yun eh. Oh, di ba? Pwede pa lang, ano yun? Ay, mag-ultimate yan, mag-ultimate. Dapat ready tayo guys. Ayun na, di ba? Sige, bigyan mo, bigyan mo, bigyan mo, bigyan mo. Ay, sayang, di namatay. Nice one.
Enemy. An enemy has been slain.
Ito, pwede pa ito bigyan eh. Sige, wag na, ano.
Play it safe.
Look over here!
May push ko man lang sana tong farm lane. Tara guys, ano next build? Ano next? Ito, ito, ito. High damage. Para ma-update yung damage.
Your
Okay guys, back na, back na. Mamatay pa yata ako. Papalag ko na to. Ano ba yan? Pinalag ko pa kasi. Ang bonak ko naman. Hindi mo na maintindihan kung ano nangyayari. Basta sumama ka na lang sa clash.
Become hero of the
Tara guys, tara guys, tara guys, tara guys. Sama-sama tayo. Pwede to bigyan, no?
enemy has been slain.
Ay, sayang di abot yung ultimate ko. Ito, ito, ito. Patay yata. Nice one.
Enemy.
Tara, push. Uy, ayan na. Invisible, invisible, invisible. Oh, di, uy, uy, patay ata ako, guys. Tara guys, sama-sama tayo, guys. Ito, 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 ito. Pwede nang uhok. Kaya ba natin? Kaya ba natin? Ay, nilagyan. Patay ata ako, guys. Uy, nahook ko.
Slain.
Ang layo kasi. Ito, ito, sakto pala ito eh.
Your turret has been destroyed. Your team
Nice one. Ito, ito, eh. Patay ako, guys. Patay na naman ako. Ano ba yan? Ayan, invisible. Dapat ganyan, sama-sama kayo para may re-rest back. Yun lang. Back na, guys. Grabe po. Back na, back na. Grabe naman. Hindi ko na maintindihan kung anong skill yan.
enemy has been slain.
Hindi ko na alam kung anong skill tawag sa ganyan. Basta, rambulan na yan. Back na, guys. Back na, guys.
Kill.
Back na, guys. Back na, back na. Yan yung mga kalaban.
Tangina mo!
Tara, push, push, push. Push natin tong farm lane.
Your team has destroyed a turret.
Yep. Ito, ito. May lalapit yata. Pwede ito bigyan.
Nice one! Patay!
Enemy has been slain.
Ano to guys? Yun ang ko lang yung buhay. Oh, nice one!
Victory!
Victory! Platinum 3, 4 star. Hanggang dito na lang tong video na to. Kung nagustuhan nyo man tong ganitong klaseng mga content, eh pindutin mo na yung subscribe button dyan sa may baba para matulungan mo akong abutin yung 100 subscribers natin. So, kita-kits na lang tayo sa ganitong mga content. Hanggang dito na lang tong video na to. Paalam!